Hello mga kasari, good afternoon po sa atin lahat. Time check natin is 4:15 PM. Ayan, naligo muna tayo kasi nga kahapon naghapbat lang tayo pero hindi ko binasa yung likod ko kasi nga 'di ba nga ilang taon na tayong may dinaramdam sa likod, kaya baka kako madagdagan pa yung pananakit. Lalo na pagod na pagod din kasi ako kahapon kaya dapat talaga hindi ako maliligo, kaya lang hindi ko kinaya. So naghapbat ako pera lang talaga yung likod kaya hindi ko rin binasa yung aking buhok kahapon. At saka kasi expect ko kagabi dapat yung aking therapy kasi naka-schedule ako ng therapy weekly every Friday. Kaya lang nag-chat sa akin yung nagte-therapy dito sa akin kasi sa kabilang eskinita lang naman siya nakatira. Hindi muna daw. Ngayon daw niya ako iti-therapy. Yun, yung mamayang gabi nga. Kasi nga napagod daw siya kahapon kaya hindi niya muna ako mate-therapy. So February 24 nga pala tayo today, 2024. So kaninang umaga, namili ako. Teka lang, may dumadaan na <laughs> kalembang. <laughs> So ayan, pinaalis ko muna, hinayaan ko muna dumaan yung kalembang kasi nga maingay. Tapos yung mga bata, padaan-daan ng ingay dahil nga walang pasok din ngayon dahil Sabado nga, walang pasok sa eskwela mga bata kaya medyo maingay dito sa eskinita namin gawa ng mga bata. So ngayon, kaninang umaga nga, namili ako biglaan ng ating mga chichirya ng mga tigpiso. Dahil nga sabi ko, ano kaya kung magbenta ako ulit ng mga mamiso ng mga chichirya. So yung huling bentahan ko noon is siguro last year pa yun kasi ang hirap ng ibenta talaga ng tigpiso dahil yung tutubuin mo na lang sa tigpiso sa isang balot is 150 lang kung ibebenta ng tigpiso. Kasi nga ang isang balot is 10.50. So meron lang siyang laman na 12 pieces. Kaya karamihan sa mga tindahan, 3-5 piso ng bentahan. So yung iba naman ay 4-5 piso. Baka maibenta ko siya ulit ng piso, di bali nang magtubo na lang tayo ng 150 cents para lang pampaakit lang sa mga bata, para lang dumami yung mga bata dito sa atin. Kasi nga, di ba nga tagtumal, kaya ito na lang yung panlaban natin sa tagtumal. Baka sakali kahit papaano bumenta tayo sa mga papiso-piso. Ayan, so kaya medyo marami din itong mga nabili ko sa bawat items, tigda dalawang piraso. So Ipapakita ko lang sa inyo yung mga pinamili ko. I-haul ko na rin sa inyo bago tayo mag-display ng ating mga pinamili kasi nga mamaya nga ay therapy ko 7 p.m. Pupunta na dito yung nagte-therapy sa akin. Kaya kailangan kong magmadali sa aking mga gawain. Tas may gagawin pa tayo sa loob ng bahay. Ayan yung mga pinamili natin ng mga pambata. Ayan, kasi baka sakali kasi yung mga dating mga suki ko ng mga bata ay bumalik dito sa atin sa mga ibang mga eskinita. Kasi nga, di ba nga, pagka maraming mga pambata, dadayuhin ka ng mga pambata. Kaya matagal-tagal din kasi tayong hindi nakapamili ng mga ganyan. Matagal din tayong hindi nakapagbenta, last year pa yan. So, ayan yung ating mga pinamili kanina. So, umabot din siya ng 2K plus, bumili pa ako ng isang sako ng uling. So, parang nasa 2K plus yata kasi meron pa tayo dito mga sigarilyo. So, i-haul ko lang sa inyo itong mga to. Saglitan lang kasi nga kailangan natin mag-display pa dahil hapon na para makita na ng mga bata dahil ang dami ng mga naglalarong mga bata sa labas. So, ayan, binuksan na natin yung plastic. So, ito guys, kung natatandaan ninyo is nagtinda ako ng ganito noong December kasi kasama rin ito sa mga pinamigay ko ng mga suki ko ng mga papasko para sa mga bata. So, bumili lang ako ulit ng isang balot. Ang bentahan ko nito is 5 pesos each. So, lahat ng pinamili natin doon sa suki natin ng grocery, na mga chichirya lang yan at saka yung mga kasama na dyan yung mantika at mga, yung Nescafe natin na creamy white. 972. Ayan. So, hindi masyadong kita. Ayan, 972. Hindi pa kasama dito yung mga debote natin, yung ano, yung Coke mismo natin at saka yung RC Cute. Tapos meron pa tayong mga sigarilyo, kaya nasa 2,000 plus din yung ating mga napamili today. Tapos yung uling pa natin, so bali halos 3,000 din pala lahat-lahat. Tapos meron tayong Yam Shot. Ayan, bali dalawang flavor itong Yam Shot natin. Hotdog flavor, dalawang balot. Tapos Yam Shot naman na cheese flavor, dalawang balot din. So itong ano natin, ano bang tawag dito? Hindi ko alam ang tawag nito, nakalimutan ko. So meron tayong ganito na tatlong balot ang binili ko. Tapos yung chippy natin, ayan, so dalawang balot din. Hot na hot corn chips, dalawang balot din. Tapos corn bits natin ay dalawang balot din. Tatos corn chips, dalawang balot. Halo-halo, dalawang balot. So meron din tayong Tatos corn tube, dalawang balot. Corn flakes choco, dalawang balot. Exacto, dalawang balot. Yung sweet corn flavor.
Tapos, Yahoo! So, peanut butter flavor. Ayan. So, dalawang balot din ito. Hindi ko rin na-check to sa resibo kung ting magkano isang balot nito. Parang hindi pwede ibenta to ng tig piso. Bahala na. Mamaya i-check ko sa resibo. Tapos, marshmallow natin, dalawang balot. 12 pieces yung isang balot nito, 9 pesos lang. So, may tubo tayo kung tig piso, may tubo tayong 3 pesos. Tapos, sweet candies natin, RCM sweet candies, dalawang balot din ito. 12 pieces yung isang balot, 9 pesos. So, may tubo tayo dito ng 3 pesos, 'di ba? Mas malaki-laki yung tutubuin dito compare mo dun sa mga chichirya natin kung gagawin natin tig piso. Tapos, mangwan natin na green, yung malaki, dalawang balot din, ay dalawang piraso. Meron din tayong Marty's Baconet Strips, dalawang piraso ng malaki din. Tapos, ano ba to? Sweet corn, ha, 'di ba? 18.55 ang isang balot nito, 'di ba? Kung bebenta lang natin tig piso, nasa 1 peso and 45 cents lang tubo natin kasi 20 pieces yung laman niya. Corn, sweet corn. <laughs> Tapos, ayan, meron tayong sigarilyo, Camel, tatlong kaha lang, Fortune. Napabili ako ng Fortune, meron pa pala ako dyan natitirang apat na kaha. So, tapos Marlboro Blue, isang kaha. Ayan. Nabili ko naman ito ay dun sa grocery naman ng palengke. So, meron tayong dalawang 1.5 liter ng mantika. Ayan, yung labo. So, ire-repack ko ulit to. Yung isang 1 liter, 1.5 liter naman gagamitin ko sa kusina. Tapos, dalawang haba ng Nescafe Creamy White Twin Pack. At syempre, yung ating Coke mismo at saka RC Cute. So, ito na yung uling na nabili ko sa palengke, 450 per sako. So, bali, ang bentahan ko na ng uling dito sa akin is 15 pesos per balot. Tapos, kasi sa palengke guys, yung sindami ng aking binibenta na nakabalot is 20 pesos na. So, mas mura pa nga sa akin, 15 pesos lang. So, nag-start ako na mag 15 pesos is bago mag New Year. So, baka bukas ko na yan may re-repack kasi talagang wala ng oras. Tapos may nabili rin pala tayong dalawang buns, dalawang balot. Kasi kung kailan naman tayo walang buns, doon naman may naghahanap kaninang umaga at saka kahapon. Diba? Nakakaloka yung mga customer. <laughs> So, ang gagawin ko kasi rito, dahil nga tinanggal na natin yung piso net natin doon, kaya maluwag na. Kaya baka meron akong iuusog na mga paninda. Parang itong mga Non-food, parang doon ko sila lalagay lahat. Kasi pag doon kasi ilalagay yung mga chichirya, hindi kita lagi ng mga customer natin dahil mga customer natin laging nandito lang sa harapan. Dito kasi ang bilihan, hindi sila madalas tumingin doon sa kabila. Kaya ito, ayan, baka ilipat ko ito para dito natin isasabit yung mga chichirya natin. So bahala na, magdi-display na muna tayo. Pangit kasi tingnan, 'di ba, kapag merong mga allowance sa harapan ng tindahan, mas magandang tingnan kapag puno yung harapan ng ating tindahan. Kaya napabili talaga ako ng mga chichirya din dahil nga rin dito sa space na to, sayang. Hapon din pala meron tayong pinamili nito. Ayan, hindi ko pa siya na-display. Yung kala, apat na tay. Kasi mabenta yan. Plus ito rin yung ginagamit ko na panlaba. Plus meron tayo rito mega sardines, apat na piraso. Yung green, kaya wala kasing available na red. Tapos, Dewy Donut natin na blue. May pa-free siya na isang piraso. Kaya nabili ko siya. Dapat hindi ako bibili niyan. Tapos, Choco Mucho, napabili na naman tayo. So, meron din siyang free kasi na isang piraso. Nung kulay pink naman yung pa-free niya. O, diba? Free one piece. O, diba? Sayang yung pa-free. So, dalawang balot ang binili ko yan. Tapos, so meron pala akong binili na Modest with Wings, isang balot, diba? 15 plus 1. Sayang yung pa-free. Dagdag kita. May hinanda na ako dito mga alambre. Ito yung ating gagamitin ng mga sabitan sa ating mga chichirya.
So, ayan mga kasari, time check natin 5:45 p.m. Ayan, natapos din tayo sa wakas. Ang dami natin mga gagawin. So, itong ating ice cream na tigpipiso, nakabenta na tayo ng 10 pieces plus ito yung bawas pa. Dalawang piraso yung natitira sa isang balot. Tapos yung isang balot pa niyan is nandun muna, tinabi muna natin siya. Plus, ito, may nabenta na rin tayo nitong 10 pieces. Ayan, diba? Kasi dito 3 pesos yung tubo natin. 9 pesos kasi ang puhunan isang balot. So, ayan. Tigi isang balot lang muna yung mga dinisplay ko. So, yung mga iba niyan is tinabi ko muna. Tapos, ito naman yung mga non-food items natin. Ayan, dito natin ilagay. Ito yung order ko sa TikTok. Dinisplay ko siya. Habang tayo gumagamit, so mag-display rin tayo kasi hindi naman natin yan mauubos agad-agad. So, ayan. So, dito is vacant pa siya kasi parang mas maganda kasi tingnan kung puno rin yung sa taas niya. Pag-iisipan ko pa kung ano ilalagay ko dyan sa taas.
Ayan, o diba? Ayan, medyo dumidilim na. At least, punong-puno yung harapan ng tindahan natin. Magandang tingnan sa paningin. Lalo sa ating mga customer, mga bata. Hindi ko pa sure kung ibibenta ko siya ng tigpipiso yan guys or 4-5 kasi parang lalo na itong yum shot natin. Ang isang balot pala nito is 10.80. O diba, meron lang tayo kung tigpiso, may ano lang tayo, piso at saka 20 cents. So tapos yung mga natitira natin, ayan, nilagay ko muna sa plastic. Ayan na yung mga bagong bili natin na Cook mismo, tsaka yung RC Cute. Wala tayong paglalagyan, ang sikip ng ating lagayan. Ang hirap na maliit yung ating space.
So, ayan mga kasari, hanggang dito na lang ating update sa ating sari-sari store. At napakadami talaga natin gagawin. Maghahabol ako ng oras kasi 7 p.m. pupunta dito yung magte-therapy sa akin. So, hanggang dito na lang. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!